Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Mauricio sa kanyang mga kasamahan. Punyita, malapit ko na sanang mahanap ang kinaroroonan ng mga ito. Agad na napag-alaman nila ang aking ginawang mga usal. Agad nang naharangan ang aking ginawang orasyon at sa aking paggamit ng aking mutya. Maaaring malapit lamang ang mga ito sa ating kinaroroonan. Kaya talasan na ninyo ang inyong mga pakiramdam at mga mata. Sa narinig ng mga kasamahan nitong si Mauricio, agad nang humanda ang mga ito sa maaring mangyayari sa kanila. Hindi basta-basta ang kanilang makakalaban ngayon dahil ang grupo na iyon ng lihim na kilusan na hinahanap nila. Dahan-dahan nang lumalapit ang grupo ng kilusan sa kinaroroonan nila ni Mauricio. Plano na ng mga ito. Nagagawa na ng mga hakbang tungkol sa kanilang binabalak. Unang bibiktimahin ng mga ito ay ang grupo nila ni Mauricio. Walang plano ang grupo ng lihim na kilusan na may mabubuhay pa kahit na isa sa grupo nitong si Mauricio. At balak pa nga ng mga ito na kung mangingialam ang apat na mga matatandang bantay sa paligsahan na iyon sa gubat ng sinawahan, idadamay nila ang mga ito sa kamatayan. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, Biglang may narinig na parang panaghoy ang mga ito galing sa paligid nila. Kaya nagkakatinginan ang mga ito at inihanda ang kanilang mga armas. Hindi pa nila mawari kung saan nanggagaling ang tunog na iyon at kung sino ang may gawa. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na nilang nasipat ang isang nilalang na parang nakalutang at mabilis ang pag-usad nito papunta sa kanilang kinaroroonan. Hindi nila klaro ang itsura nito dahil tulad ng grupong misyonaryo, nakasuot ang mga ito ng mga malalaking mga salakot na kulay pula. Ngunit kakaiba ang kanilang mga kasuotan na kulay naman itim. Habang papalapit ito sa kanila, nakita nilang may mga nagsilabasan na mga maliliit na mga putol ng kawayan galing sa sinasakyan ng nilalang. Napakabilis ng mga maliliit na mga kawayan na ito papunta sa kanilang mga kinatatayuan. Kaya agad na napasigaw itong si Mauricio. "Umilag kayo!" At pagkatapos agad na itong gumulong papunta doon sa likod ng malaking puno ng kahoy. Samantalang ang kanyang mga kasamahan mabilis na din na nagtatalunan ang mga ito para makapagtago. Dahil napakabilis ng humahagibis ang mga maliliit at mga matutulis na mga kawayan papunta sa kanila. Ilang sandali lamang agad nang nakarating sa kanilang kinaroroonan ang nilalang. Pagkatapos, agad nang umindak ito sa lupa ng tatlong bisis habang nagbabanggit ito ng mga banyagang salita. Matapos iyon, biglang may mga nagsilabasan na mga matutulis na mga kawayan galing sa lupang pinagtataguan ng mga ito. Kaya agad na muling nagtalunan ang kanilang grupo. Ngunit naabot pa rin ang dalawang kasama nitong si Mauricio na sina Jonas at Mateo. Natuhog ang paa nitong si Mateo habang nasusugatan naman itong si Jonas sa kanyang katawan. Kaya nang makabuelo na itong si Mauricio, agad na itong umatake doon sa nilalang na nakapatong sa nakalutang na putol ng mga kawayan. Agad na ikinarga niya ang kanyang mutya ng pangil ng kidlat at pagkatapos walang sabi-sabi na nagpakawala agad ito ng ilang mga pagsapak. Ngunit bago pa iyon mapatama ni Mauricio doon sa nilalang, biglang may mga kawayan na naman ang lumabas galing sa ilalim ng lupa at humarang ang mga ito sa kanya. Kaya sa mga kawayan tumama ang mga ginagawang pagsapak nitong si Mauricio na naging dahilan para mabali ang mga ito. Samantalang ang kanyang kalaban, agad itong napatras, sakay pa rin sa nakalutang na kawayan. Pagkatapos sa mga ginagawang sapak na iyon nitong si Mauricio, agad siyang napayuko.
Dahil biglang humahagibis na naman ang mga matutulis na mga kawayan, papunta ang mga ito sa kanya. Kamuntikan pa ngang matamaan itong si Mauricio sa kanyang ulo. Maagap naman na gumawa ng mga usal itong si Jesse. Agad niyang ibinato ang kanyang ginawang usal sa buong paligid. Samantalang itong si Ado, agad na ikinarga ang mga usal sa kanyang sandata. Ang mutya ng ugat ng baliti. Agad niyang pinana ang kalaban nilang iyon. Ngunit biglang lumakas ang hangin sa paligid ng nilalang dahil sa mga pagaspas ng mga kawayan na lumabas galing sa lupa. Kaya hindi tumama ang kanyang palaso doon sa nilalang. Pagkatapos sa mga kaganapan na iyon, biglang nakakarinig na naman ang mga ito ng parang pagsabog doon sa lupa. Kaya agad na nagpalingon-lingon ang mga ito sa buong paligid. Maagap naman ang mga kasamahan nitong si Mauricio. Agad nilang binuhat ang sugatan na si Mateo papunta doon sa likod ng puno. Ngayon, napagtanto nila ni Mauricio na napakalakas ng kanilang kalaban ngayon at sigurado na sila na ang grupo na iyon ng lihim na kilusan. Isa pa lamang ang kanilang kalaban na nagpapakita, ngunit dalawa na sa kanila ang mayroong matinding sugat na natamo sa katawan at kamuntikan pa itong si Mauricio na matamaan sa kanyang ulo. Matapos na mailagay itong si Mateo doon sa likod ng puno ng kahoy, agad nang lumabas sina Jonas. Kahit na malaki din ang naging sugat nitong si Jonas, kaya pa naman niyang makikipaglaban. Ang kanyang ginawa, hinubad ang kanyang suot na damit at itinali ito sa kanyang biwang. Habang tinapala ng mga damit ang kanyang sugat sa tagiliran. Bahagyang humupa din ang tensyon sa kapaligiran. Kita nilang nakalutang pa rin ang lalaking nasa unahan. Nakapatong ito doon sa tatlong putol na mga kawayan. Kita na nila ang kabuuhan ng hitsura nito. Isang matanda na may mga balbas na kulay puti. Ngunit namumula ang kanilang mga mata. Sina Ado at Mauricio, mariin ng humanda at nakikiramdam ang dalawa. Nakaasinta na ang pana nitong si Ado, puntirya doon sa kanilang kalaban. Habang itong si Mauricio, gigil na gigil itong atakihin ang kanilang kalaban. Ngunit nag-iisip ito ng magandang paraan para mapatumba ito. Dahil sa tingin ng kanilang grupo, kakaibang antas na ang kagalingan ng kanilang kalaban sa paggamit ng mga kawayan. Ngunit ang kanilang inaalala ngayon, kung saan nanggagaling ang narinig nilang pagsabog kanina lamang. Sina G C naman, muling nag-uusal ang mga ito ng mga orasyon. Wika ng kalaban nilang nakasakay doon sa mga kawayan.
Hehehehe. Bilib din ako sa bilis mo, binata. Ang ibig ipahiwatig nito ay itong si Mauricio. Nagawa mong makaiwas sa aking mga pag-atake. Ngunit ang malaking katanungan, kung hanggang saan mo maiiwasan ang lahat ng aking gagawin. Ako nga pala si Tata Inggo. Kabilang ako sa grupong lihim na kilusan. Tutal, mamatay naman kayong lahat. Ang pakay namin sa pagsali sa paligsahan na ito ay patayin ang lahat ng mga kasali. Pati na ang grupo ng buwisit na iyon na si Dadoy. <laughs> Magsihanda na kayo. Matapos na sabihin iyon ng matanda, biglang narinig na naman nila ang parang pagsabog doon sa paligid. At agad na nagpalingon-lingon muli ang mga ito. Pagkatapos nakita nilang may nakaumbok na lupa ang mabilis na umuusad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Napakabilis nito na sa loob lamang ng ilang segundo, nakakalapit na ito sa kanila. Maagap naman itong si Jesse. Agad na umindak ito sa lupa habang nag-uusal ng mga orasyon. Kaya napilitan ang nilalang na nasa ilalim ng lupa na lumabas. Agad itong umigpaw sa ere at pagkatapos nagpakawala agad ng mga pagbato gamit ang mga punyal. Napakabilis ng mga kilos nito na nahihirapan sina Jesse na masundan sa kanilang mga mata ang bilis ng kilos ng kalaban. Nagawa nitong si Jesse na makagulong papunta doon sa likod ng puno ng kahoy para maiwasan ang mga punyal na ibinato ng kanilang kalaban. Ngunit ang isang kasamahan ng mga ito, nahagip na naman ito sa may dibdib, kaya agad itong natumba sa lupa. Sa may bandang braso ang tama nito, kaya hindi ito napuruhan sa puso. Itong si Ado, agad na wika nito kay Mauricio nang makita niya ang mga kaganapan doon sa kanilang likuran. Punyita! Toy Mauricio, ikaw na muna ang bahala sa isang iyan. Mukhang kailangan nila ni Jesse ang ating tulong. Pagkatapos mabilis nang pumihit itong si Ado at tumakbo na ito papunta doon sa kinaroroonan nila ni Jesse habang nagpakawala na ito ng mga pagpana. Ngunit lahat ng mga binitiwan na palaso nitong si Ado, sinalubong lamang ito ng mga pagbato ng punyal nung kalaban nilang membro ng lihim na kilusan. Kaya nagsibagsakan sa lupa ang mga palaso kasama ang mga punyal. Matapos iyon, nag-unahan naman sina Ado at ang kalaban nila na mapulot ang kanilang mga bumagsak na mga armas sa lupa.
Sobrang magkakalapit na ang dalawa, sina Ado at ang kalabang nilalang. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si Ado. Agad nang binago niya ang kanyang armas sa pagiging latigo. At pagkatapos, agad na nagpakawala ito ng mga pagpitik doon sa kanilang kalaban. Samantalang itong si J C, hawak niya ang matalas na itak. Agad na itong tumulong kay Ado. Samantalang itong si Mauricio, mabilis na itong tumakbo muli, papaatake doon sa nilalang na nakasakay sa nakalutang na kawayan. Ngunit napakabilis nitong umusad papaatras at pagkatapos muling nagpakawala ng mga matutulis na mga kawayan. Gulat na gulat itong si Mauricio at hindi niya maintindihan kung saan nanggagaling ang mga maliliit na mga matutulis na mga kawayan na bigla na lamang lalabas doon sa mga butas ng mga kawayan na sinasakyan ng nilalang. Agad siyang umigpaw pa itaas para maiwasan ang mga ito. At pagkatapos, kumuha itong si Mauricio ng buwelo sa kanyang natatapakan na mga bato. At pagkatapos, mabilis na tumalon papunta doon sa kalaban nito. Gulat na gulat ang nagpakilalang si Tata Ingo dahil hindi niya inaasahan na ganon kabilis na magagawa nitong si Mauricio na makalapit agad sa kanya. Agad nang nagpakawala ng mga sapak itong si Mauricio. Huli na itong si Tata Ingo. Hindi na niya maiwasan ang mga ginagawang pagsapak ni Mauricio sa kanya. Sapul ito sa panga at tumilapon pa ng ilang mga metro dahil sa lakas ng ginawang pag-ataking iyon nitong si Mauricio. Nayanig agad ang katawan ng matandang membro ng lihim na kilusan. Napalayo na din ito sa kanyang sinasakyan ng mga kawayan. Habang ang mga kawayan naman, nagsibagsakan ang mga ito sa lupa. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si Mauricio sa isip niya. Hindi niya maaring sayangin ang pagkakataon na ito. Kailangan niyang mapabagsak ang kalaban na iyon. Wala pang dalawang mga segundo, agad nang nakakalapit itong si Mauricio doon sa nangangarag pa ang katawan ng matandang membro ng lihim na kilusan. Pagkatapos agad nang nagpakawala muli ng mga pagsapak itong si Mauricio. Sapul na sapul sa katawan ang matanda at ramdam pa nga nitong si Mauricio ang lakas ng pagtama ng kanyang mga suntok na iyon. Ngunit nang muling bumagsak ang katawan ng matanda doon sa lupa, nagiging pira-piraso ito ng mga kawayan. Kaya napamura itong si Mauricio at galit na galit na hinahanap agad ang maaring kinaroroonan ng matandang kalaban. Sa kanyang isip, tinamaan na siya ng malakas na usal na linlang.
Ngunit bago pa niya mahanap ang kinaroroonan ng matanda, biglang nagsilabasa na naman ang mga matutulis na mga kawayan galing sa lupang kanyang kinatatayuan at kamuntikan pa siyang matuhog ng mga ito. Agad siyang umigpaw papunta doon sa ibabaw ng mga batuhan. Galing doon, hindi na siya mahagip ng mga matutulis na mga kawayan galing sa ilalim ng lupa. Ngunit mabilis nang nakabalik ang matanda doon sa kanyang sinasakyan ng mga kawayan. At pagkatapos, mabilis na nagpakawala naman iyon ng mga pagbira gamit ang mga maliliit na mga kawayan papunta kay Mauricio. Mabilis lamang na dumapa sa batuhan itong si Mauricio para maiwasan ang mga iyon. Ngunit kakaiba na naman ang pag-ataking iyon ng matanda. Dahil nang tumama ang mga maliliit na mga kawayan doon sa batuhan na kanyang pinagtataguan, biglang lumikha na ito ng malakas na mga pagsabog. Sapul itong si Mauricio at tumalsik ito papunta doon sa gilid ng sapa hanggang sa tuluyan na itong mahulog sa tubig. Samantalang sina G C at Ado, ang inaakala ng mga ito na kaya nilang matalo ang isa pang kalaban dahil dalawa na kasi sila kumpara doon sa isa lamang. Ngunit bukod sa galing sa paghawak ng mga punyal ng kalaban nila, kaya nitong mawala ng bigla at gawin ng mga linlang ang mga lupang nasa paligid. Kaya nahirapan silang sundan at maatake ang tunay nitong katawan hanggang sa matamaan itong si Ado ng malakas na sapak galing sa likuran. At nang bumagsak ito sa lupa, apat na mga punyal ang ibinato ng kalaban nila. Lahat ng mga iyon tumarak sa likod nitong si Ado. Rinig nitong si Jesse na napahiyaw ang kanyang kasama dahil sa sakit. Kaya agad niyang inaatake ang kalaban na nakatayo sa likuran nitong si Ado. Makailang bisis na pinagtataga niya ito. Ngunit nang bumagsak ito sa lupa, nagiging lupa na naman ang katawan nito. Ibig sabihin lamang, agad na nakagawa na naman ito ng linlang. Gayon paman, nagawa pa rin ni Jesse na mahanap agad ang tunay nitong pinagtataguan dahil sa kanyang mga inilatag na mga orasyon sa buong paligid. Agad niyang hinampas ang isang puno sa kanyang gilid. Alam niyang ang kalaban niya iyon na nag-anyong puno lamang. Tinamaan niya ito, kaya agad na nagbalik iyon sa tunay nitong anyo at napapaatras na habang hawak ang duguan nitong braso.
Mabilis na muling umatake itong si Jesse. Hindi na niya hahayaan na mawala pa iyon sa kanyang paningin. At hindi na niya napansin ang isa pang nilalang galing sa itaas ng puno ng kahoy na mabilis na bumulusok papunta sa kanya. Nakakapit ito sa mga baging at mabilis siyang inatake galing sa itaas gamit ang armas nitong maraming mga tinik ang dulo. Agad na hinampas itong si Jesse na tinamaan naman sa kanyang likod na naging dahilan para tumalsik na naman ito papunta doon sa mga damuhan at napuno ng sugat ang kanyang likod. Matapos iyon, walang ano-anong gamit pa rin ang mga baging. Mabilis na muling pumainlang sa itaas ng mga puno ng kahoy ang pangatlong membro ng kilusan na nagpapakita na sa kanila at biglang nawala na lamang ito doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Nakita ang lahat ng mga kaganapan na iyon nitong si Mateo. Pati ang pagkahulog nitong si Mauricio doon sa tubig, kitang-kita nila ang lahat ng mga iyon. Gayon lamang, hindi nila kayang tulungan ang mga ito dahil mayroon silang matitinding sugat sa kanilang katawan. Agad na wika nitong si Mateo, "Jonas, kung kaya pa ng katawan mo, humanap ka ng paraan para mailigtas mo si Ado. Ako na ang bahala kay Mauricio." At kahit nasugatan itong si Mateo, agad itong gumulong papunta doon sa sapa. Samantalang ang isa pa nilang kasama na may mga sugat din sa kanyang dibdib, mabilis itong gumawa ng mga usal para mapuntahan ang kinaroroonan nitong si Jesse at mailigtas ito. Masyado silang nawindang sa kakaibang lakas ng kanilang mga kalaban ngayon. Ang grupo ng lihim na kilusan.